Ang kuripot mo naman. Ay, nako.
Ay, ako. August 31 na, oh. Pambira. Bukas ay September 1 na, guys. Ang bilis ng araw. Ilang ilang araw na lang, no? Pasko na ulit. Ano kayang magandang iregalo sa mga inaanak?
Hindi totoo yan.
Ano kayang magandang bilhin para sa kanila?
Pasko na naman, okay, bilis ng araw.
Uy, ano yan? Parang may nangangaroling, may nag-iingay sa labas, ah.
Pasko na naman, kailanman ay
Uy, may nangangaroling, ah.
Pasko na naman, okay, bilis ng araw.
Uy, ano yan?
Pasko na naman, tila ba kailanman.
Pambihira.
Ngayon ay Pasko, tayo ay magbigayan. Ngayon ay Pasko, tayo ay magmahalan.
Pambihira.
Pasko, Pasko, Pasko na na naman muli. Pasko, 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 Pasko. Ako ay namamasko po.
Ah, pambihira. August 31 pa lang eh, magsi-September pa lang. Aga mo namang nangaroling. Hindi ko nga maintindihan kung kumakanta ka ba o <laughs> putol-putol yung kanta mo.
Pasko na naman, o kay tuloy ng araw.
Ay, inulit pa talaga eh.
Pasko na naman, o kay tila na.
Ay, no. Ah, pambihirang karoling.
<laughs>
<laughs> Hindi ko maintindihan yung kanta mo.
Pasko, Pasko, Pasko na naman muli.
Sige, kumanta ka lang dyan. Sige, kumanta ka lang dyan.
Pasko, Pasko, Pasko na naman muli.
Pambihira. Sakto.
Pasko, Pasko, Pasko na naman muli.
May pera ako dito. May barya ako dito. <laughs> Pambihira.
Pasko, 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 Pasko.
Ang aga mo naman kasing nangaroling. Ang aga mong kumakanta, nag-iingay ka lang dito eh. Matutulog na yung mga tao.
Siyempre naman, para mas maaga din at malaki ang iyong ibibigay.
Wow naman!
Pambihira ka, malaki ibibigay eh. Magsi-September pa lang. O, ito na. Para makaalis ka na.
Ano to? 25 centimos? Ano mabibili dito?
Pambihira ka, nagreklamo ka pa eh. Ang aga-aga mong mamamasko.
Pasko, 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 Pasko.
Inulit pa talaga eh. Oh. Oh.
Pasko na naman.
Oh, ito na. Last na yan ha. Umalis ka na dito.
Ni, 25. Singkong duling.
<laughs> Pambihira.
Ang kuripot mo naman. Ay, nako.